Tingnan nyo ito, tingnan nyo ito guys. Paano ba si Shopee nagkukuha ng charges, commission fee, holding tax? Ayan. So, sa commission fee, 673 sa kanila. Sa support program fee, 3 pesos. Sa service fee, which is yung mga nagdi-deliver, 300 pesos. Transaction fee, 172. Holding tax, 33.28. So, ang marireceive ko na lang doon sa price na 77 is 66 na lang. Kaya dapat, kailangan marunong tayong mag-adjust ng price natin sa Shopee. Kasi nga, syempre, partner natin si Shopee. So, kailangan may ini-income din sila, hindi lang ikaw. Syempre, sila yung nag-hold ng item mo, sila yung humahawak ng item mo. Tapos sila din humahawak ng pera para makarating din ulit sa'yo, para makabalik sa'yo yung pera, 'di ba? Sa ibang mga services nga, 'di ba, pag mga COD, COP, mahal yung delivery fee. Dito, ang service fee is only 200 pesos. Ayan. Paano lang to guys ha, itong order na to is pa Quezon City lang ito. Ayan. So, kita nyo yan. Oh. Kita. Estimated shipping fee charged by logistic is 88 pesos. Yan yung ano niya. Pero may service fee siya na 200 pesos, 'di ba? So, ayan o. Kaya kailangan pag nagnegosyo kayo and kapartner nyo si Shopee, Lazada, and TikTok, dapat alam nyo kung paano maglalagay ng presyo. Kasi kung hindi nyo alam paano maglagay ng presyo, tapos halimbawa, isang item is 55 peso. Tapos ang kukunin doon ni Shopee is 25. Tapos sa delivery fee is 30. O di wala ka na palang in-income. So magkano na lang yung darating sa'yo? 5 peso? Kaya kailangan marunong ka talagang magpresyo sa Shopee. Hindi lang to basta nagnenegosyo ka. Talagang kailangan mong aralin kung paano, ilang percent ang binabawas nila kada item. So, per item naman yan guys. Tulad nito, hanap tayo ng iba pa. Tingnan natin, itong 158, kung magkano ang bawas nila. Sa 158, ang commission fee nila is 17 pesos. Ang shipping fee nila is 36. Tapos, wala siya. Ang holding tax niya is 0.821 lang kasi mababa lang din naman siya, 199 pesos. So, ang marireceive ko na lang is 158. Ganansya ko pa yan guys. Kasi yung mga anong ito, tela na to, is mura lang ito. Ayan. And then, ako naman din mismo yung gumagawa.
So, ayan, ganansya ko pa yan. Yung 158 na yan, may tubo pa ako dyan. Doble pa tubo ko dyan. Kaya, kailangan marunong tayo talagang maglagay ng presyo. Hindi lang to basta pagnenegosyo. Kailangan din dapat smart ka sa paglalagay ng price. And smart ka din talaga sa mga pagdating ba naman sa mga simple na mathematics ng Shopee or mathematics ng income and then ng profit, kailangan alam mo yon. So, ayan lang naman guys. So, ayan, tignan natin dito sa bulto kung magkano na lang nare-receive ko. Sa bulto, ang charge nila guys is, tignan nyo to, commission fee nila 217, fees and charge yan guys ha, 495 lahat yung nabawas. So, sa 2.8, ang marireceive ko na lang 2,244.40. Ganansya ko pa yan guys. May income pa ako dyan. So, yun lang guys.